Nung nakaraang araw nga pala guys, eh nandito kami sa may Pantabangan. Sobrang ganda nga guys ang tanawin dito, sobrang nakaka-unwind talaga. Pag nga guys, hindi kami nagtitinda ni Maring Abno, ang gusto namin ay makapag-relax kami, makapaglibot sa magagandang lugar. Kung kilala nyo nga pala guys, si Renren Gala, siya nga pala guys yung kasama natin dito sa lugar na to. Nang dahil nga pala guys sa pagpo-photography at sa pagbebenta guys ng mangga ay nakapagpundar na siya ng lupa at saka nagpapagawa na rin siya guys ng bahay dito sa may Pantabangan. Feeling ko nga guys sa may lugar na to eh para kami nasa Baguio. Makikita nyo guys, tignan nyo yung mga melon, nandyan lang guys, so pinipitas lang namin nila Renren. Kaya guys, napakabisa rin talagang tumira sa ganitong lugar. Guys, kung di nga pala kayo naka-follow kay Renren Gala, eh follow nyo na rin po siya, Renren Gala Vlogs. Kita naman guys, eh si Maring Abno eh nag enjoy guys sa pamimitas dito ng melon. Sabi ko nga, mag enjoy pala ka ako tayo dito pag tumanda tayo, ganito na yung hanap namin lugar ni Maring Abno. Kasi guys, yung kabataan ko, gusto ko talaga guys, maraming tao, maraming nakikitang mga kaibigan, ganun guys. Eh, pero pag nagkakaedad ka na pala, eh nagbabago na yung pananaw mo sa buhay. Ang gusto mo na lang guys, tahimik na buhay, kasama yung pamilya. Tapos syempre guys, kailangan natin talaga eh, may pinagkakakitaan tayo. Yung bang may panggastos ka sa araw-araw. Eto nga pala guys, eh naghiwa na si Renren Gala ng melon, eh pinatikim niya kay Maring Abno. Ay eh sobrang quality nga, sabi ni Maring Abno. Ayan, natuluan pa nga siya sa damit. Eh dito sa atin guys, eh binibili natin yung mga gulay, prutas, pero dito guys, eh pinamimigay lang nila. Tulad nito, si kuya, eh pinamimigay niya guys yung mga kamatis dito sa kanyang taniman. Kahit sobrang baba nga guys ng kamatis, eh nakabawi-bawi naman daw siya kahit papano. Ang gusto lang daw ni kuya ay makatulong din guys sa mga kababayan niya dito. Pinapipitas niya guys ng kamatis kasi guys, pwede na nga rin kasing ulam yan. Sarsyadong itlog oh, tapos sausawan, pwedeng pwede na. Alam nyo ba guys, eh sobrang ganda nga dito guys sa tumana ni kuya. Sa patubig guys, eh hindi nila masyadong iintindihin yung tubig kasi guys sa gilid eh ilog na agad. Kaya guys, nung nakita ko nga to eh para ako namomotivate, gusto ko na rin magtanim. Ang problema nga lang pala guys, hindi ko alam kung paano uumpisahan kasi wala pa nga akong idea about sa mga ganito. Sa pagtatanim guys, eh swertihan lang din talaga. Tulad guys ng sibuyas na nakaraan, di ba napakataas ng benta ng sibuyas. Pero itong nakaraang anihan guys, eh daming nalungkot, daming inuod na sibuyas dito sa lugar ng Pantabangan. Dito na nga din guys ako nakakita ng kulay purple na mais. Sobrang ganda pala pag kulay purple yung mais. Eto nga, sobrang enjoy sa pagpitas ng mga cute na kamatis si Maring Abno. Medyo namali pa nga guys ng kuha si Maring Abno dyan, yung mga kulay pula na inakukuha niya. Eh ang sabi ni kuya, ang kuhanin daw yung medyo madilaw-dilaw para kahit papano eh tumagal pa sa may bahay. Saka guys, sa may lugar na to, napakaganda guys ng tanawin. Ang ganda ng klima, wala akong masabi. Napakasarap yata ka akong tumira sa ganitong lugar. Yung tipong paggising mo na umaga, eh magtitimpla ka ng kape, tapos may umagahan ka, tapos makikita mo yung magandang tanawin. Kayo rin ba guys, pinangarap nyo rin ba tumira sa ganitong lugar? Ito na nga, dami na nga namin guys nakuhang kamatis ni Maring Abno. Tuloy-tuloy pa rin sa pagpitas at medyo nalilibang nga si Maring Abno talaga. Hindi na nga guys namin masyado napapansin yung oras, eh medyo papadilim na nga rin pala guys. Sabi nga nung may-ari na to, sige lang, kumuha lang kayo dyan.
Hindi na nga din namin guys namalayan yung oras, eh madilim na pala.
Thank you so much nga pala kay kuya. Hanggang dito na nga lang pala guys. God bless you all.